Mga nanalo sa pagkamayor sa Metro Manila. Sa Caloocan, si Along Malapitan. Sa Las Piñas, si April Aguilar. Sa Makati, si Nancy Binay. Sa Malabon, si Jeannie Sandoval. Sa Mandaluyong, walang kalaban si Menchi Abalos. Sa Manila naman, nagbabalik si Isko Moreno. Sa Marikina, si Maan Teodoro ang nanalo. Wala ding kalaban sa Muntinlupa si Raffy Biaton. Ganon din sa Navotas, walang lumaban kay John Ray Tiangco. Si Edwin Olivarez naman ang nanalo sa Parañaque. Dinurog ni Joy Belmonte ang mga kalaban sa Q C. Ganon din ang ginawa ni Francis Zamora sa San Juan. Si Lani Cayetano, walang laban si Serafica. Si Wes Gatchalian naman, wala na ding lumaban. Thank you for watching. Don't forget to like, share, and subscribe.